Guys, andito nga po pala kami sa Dali. Ayan, at kasama ko ang aking asawa. Hello! Ayan. At mamimili kami ng aming mga paninda sa aming store. Tara guys, mamili tayo. Ah,
Sige. Ano mag ano, agay. Video.
huwag masyado.
Kuha tayo ng basket. Dito ay una nating binili ay ang mga kape.
Hawakan mo lang yan, Bio.
Mga kapitong.
Ito. Greatest Wise, ito yung paborito mo.
Yes, ako na. May favorite.
Ito guys, Greatest White.
Isa lang?
Ito yung favorite ko.
Oo, isa lang. Ilang piraso to? Anim? Isa pa. Kuha nga ng ano, yan o. Hinahanap nila yan. Kahit, hindi, bukod dyan, hanap pa.
Anong ano?
Isa pa.
Ito na lang.
Hanap ko, yan, yan.
Ayan.
Yan, ilang piraso to?
At nanguha rin nga
Anim.
Okay na, okay na.
pala kami ng Greatest Choco Twin Pack. Dito tayo sa kabila.
Excuse me. Ito tayo.
Top cookie.
Yan, at meron din ditong Bear Brand Swak. Kuha rin tayo nito.
Ito yata pinakamura lang yata dito. Oh, so.
Ngiti ka pa.
Yung bird tree, magkano ba ang bird tree?
fourteen ang bird tree ko eh.
Nandun na, wala kami mag-ano.
Papa, may naghahanap dito. Kaso wala na yung naghahanap sa atin.
Ah, wala na yan.
Oo, wala na yun.
At Milo, kukuha rin tayo nito. Ito uh, isa sa mga mabili rin sa ating tindahan.
Ito mga rebis ko, no?
Oo, kuha ka.
Kuha ko?
Mm-mm.
Tag-iisa lang.
Hansel din ito.
Man sa kabila ay mga biskwit. Ayan, kuha tayo nito.
Ito.
No.
Mga Skyflakes
Ito.
Hindi yan, ito.
and Rebisco, Hansel. Ayan.
Ito yung seven. Ito.
Mga tinapay, may palaman
Day. One. Anim-anim lang naman ba?
Ayan, kuha rin tayo ng mga chichirya dito.
Hmm. Okay na.
Ay, ito, delete man ito.
Nami, ay, ganun.
One. Two. Three. Ayan, puno na kagad yan. Pwede ba?
Ajivar Choco, ayan, kuha tayo.
Ha?
Huwag mo tagilid ka. Ba't naka
Ay, ganun ba yan? Para makita nga dapat lahat eh.
matagilid yung ano?
<laughs> Yun ang nasa purpose ko eh.
Ah, ako na nga mag-ano.
Sige nga.
Dulas ng ang mo ng cellphone mo.
Ganun. May ganito tayo, hindi pa ito naluluto.
Oo nga pala.
Dito mga dilata dito. Mega Kaya yan?
Siyempre, kukuha rin tayo ng mga delata dito. Mega Sardines. At ang next nga dito ay ang Century Tuna. five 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 Tuna. At syempre Century Tuna ulit. Kasi kanina ay Flexin Oil, kanina ngayon naman ay spicy naman. Ayan, dito may mga chichirya dito. Kuha rin tayo dito. Ayan, pili-pili lang tayo dito guys. At marami naman tayong mapipili dito. Ayan, at nasobrahan yata ako ng pamimili. Ito at bubuhatin ko pa nga yung isang kahon.
Uy, <laughs> binuhat pa talaga.
Isang kahon na roller coaster.
Joke, joke lang. Pwede rin.
Clover.
Ayan, ang favorite ng aking mga kasuki ay ang Clover.
May mga ano papa. Tapos dito. Layo. Ah, malayo pa.
Iwan mo na yan doon. Tapos kuha ulit ng...
Dito nga ay bumibili ako ng mga pansit canton. Dito nga ay bumibili tayo ng mga cream silk.
Wala pala yung mga ano, bulalo.
Ito, gamit natin ito pag tayo ay maghuhugas ng mga pinggan. At na makapamili na tayo, punta na tayo sa cashier. Dito nga sa Dali na pinagbibilhan namin dito sa may Regalado ay pag tayo ay namili, meron dito tayong libreng kahon. At ilagay natin lahat dito ng ating mga pinamili.
Oo.
Ito pa yung iba, antayin natin para magkasya sa may kahon na ilalagayan natin. At libre itong lagayan natin na kahon, basta tayo ang maglalagay dito.
Isang ano na lang ang ano natin, isang karton lang.
Hmm. Basta niya. Ah, tanggalan pa.
Ayan guys, ganyan. At nilagay na nga ng aking asawa lahat.
Oo, di ba?
At ayan, ilagay na rin natin ito, isiksik na natin. At dito nga ay nakabayad na tayo, kailangan na nating umuwi.
Tara.
Mauna ka pa. Makusang mabubukas naman. Ayan. Ayos ah.
Ayan, dito tayo muna tayo sa ating service na tricycle. Ayan guys, at nakapamili na tayo ng ating mga paninda sa ating tindahan.
<laughs> Hayaan mo, ayoko nga.
Papasali sa video.
Ali! Ayan. Hala.
At ayan nga guys, ay pauwi na tayo sa ating bahay. Dala natin ang aming mga pinamili. Salamat guys, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.